Naniniwala ka ba na may plano sa atin si Lord? So naniniwala ka. Panoorin mo tong video na to kung naniniwala ka. Alam nyo, iba sa inyo, kilala talaga ako na gumagawa ng kalokohang content eh. Totoo! Yan ang mga content ko noon. Pero simula nung nakilala ko si Lord sa buhay ko, binago niya ako eh. Yung utak ko, binigyan niya ng mas malawak na pag-iisip na kung ano ba yung tama sa mali. Oo, alam ko, bago sa pandinig nyo at bago sa mapapanood nyo, na ang isang KAPWETT, ganito magsalita. Ayokong isipin nyo na nagmamagaling ako or alam ko ang lahat, hindi porket viral, naglo-lord-lord ako dito. Hindi. Kasi naniniwala na ako ngayon na isa lang ang dapat paniwalaan natin, si Lord. Sa kabila ng mga problema ko nitong mga nakaraan, hindi na ako natatakot. Alam niyo kung bakit? Kasi si Lord na bahala, ano eh, gumawa ng paraan. Basta alam mong nasa tama yung ginagawa mo. Alam niyo, nag-isip ako ng isang magandang paraan na magpapabago sa buhay ko, sa isip ko. Gusto kong galingin yung sarili ko. Kasi ang kalaban lang naman talaga natin dyan, yung anxiety na tinatawag. Kasi yung anxiety na yan, tayo lang din ang maggagamot sa mga sarili natin eh. Ito lang ang kalaban natin dyan at ito. Marami akong iniisip pero wala eh. Kay Lord ka lang talaga kakapit eh. Dati takot akong harapin kung ano yung mga problema, pero hindi na. Alam ko iba sa inyo maguguluhan kung bakit ganito ako. Pero sana this time masuportahan nyo pa rin ako. Huwag kayong magbago sa mga pananaw nyo sa akin. Ako lang yung isang tao na gustong baguhin kung ano yung mga pagkakamali ko nagawa nitong mga nakaraan. Di ba? Napanood nyo, gumawa tayo ng isang content na Tattoo Ko, Tulong Mo. Binibigyan talaga ako ng mga sign ni Lord eh. Merong isang nagtag sa akin na talagang nagpasakit ng damdamin at napaiyak din talaga ako kasi nakita ko yung sitwasyon ng bata na talaga namang kailangan din ng tulong. So, etong project na gagawin ko, iaalay ko to para sa batang to. Pipilitin kong makatulong sa abot ng makakaya ko para lang sa batang to. Meron akong ginawang plano na mag-iikot ako ng North para sa Tattoo Ko, Tulong Mo. So, ito, di ko alam kung anong pwedeng mangyari sa amin dito. Pero alam ko, kasama namin si Lord sa mission na to. Hindi kami papabayaan ni Lord kung ano man mangyari sa amin sa kalsada. Ito, sa totoo lang guys, pinag-isipan ko naman to na gumawa ng ganitong eksena. Mag-iikot kami ng norte, kahit saan kami mapadpad na lugar, kahit saan kami matulog, sa kalsada man yan, makitulog man kami, makikain man kami, gagawin ko yung makakaya ko. Ito yung norte na pupuntahan namin. Verbal pa lang to, pero hindi pa talaga siya yung totally. Kasi nga, sabi ko sa inyo, kung bahala na kung saan kami dalhin ng Panginoon. Kasi hindi ko naman alam kung ilang araw kami dito sa Pampanga, ilang araw kami sa Pangasinan, Baguio, La Union, Ilocos Sur, Pagudpod, Bongabon, Dingalan, Gapan, balik Manila. Maglalaan ako ng araw dito sa project na to ng ten to fifteen days. Bahala na kung ano mangyari sa amin. Basta para sa bata, Gagawin ko yung makakaya ko. Kaya sana sa makakapanood nito, sa bawat pag-share nyo ng video na to ay mas lalawak at mas makikita ng mga taga-Norte na ako kasama ang aking team na pupunta sa Norte, dala ang aming misyon na Tattoo Ko Tulong Mo, kung saan pag nagpatato ka ay nakatulong ka na rin. So kung gusto mo magpatato, mag-message ka na sa page ko kung isa ka sa mga lugar na yan para puntahan ka namin at sabay-sabay tayo tumulong. Ito ang Tattoo Ko, Tulong Mo.